Magandang gabi mga ka-adventure, kumusta po? Ayan, bali alas dose katorse na ng madaling araw. Ayan, bali si Otol, andun, andun na rin sa likod ko, ayun, oh. Palusong na rin. So dalawang gabi hindi tayo nakalusong uli. Kinaumagahan kasi nung lumusong tayo, sumama na naman pakiramdam natin kaya hindi nasundan yung lusong natin na na yan. So ngayon, subok naman tayo. Medyo mabigat pa rin sa dibdib. Hindi pa rin nawawala yung ubo natin. Inom tayo ng inom ng mga herbal na gamot, hindi pa rin nawawala. Sana makadali tayo at sana makasisid tayo sa mga anim na di pa na. Ayan, para makadali tayo. At sana malinaw, hindi malabo. So dito lang ako magsisimula sa may tapat namin hanggang Kabakongan tayo. Subok na naman tayo papunta ron. Sana pagpalain tayo ngayon. Pagkalooban tayo ng madami-daming blessing para mabawi na natin yung mga gabing hindi tayo nakapag lusong. So bali, yung pana natin na ginagamit, yan, bali sa mga bago pa lang dyan, yan. Kung mapapansin nyo, minsan iba-iba yung pana natin na gamit sa ilalim yan. Kasi yung pana natin, tatlo. Tatlo yung pang all around natin, yan. Bukod pa dito sa isang malaki. Yan, ito yung malaki na pang malaki yan to. Bali, apat yung pana natin na dala. Kaya, ayan, sa mga bago pa lang, yan. Kung bakit nagtataka kayo kung iba-iba yung pana na dala natin sa ilalim yan. Kasi yung pana natin apat. Ayan. So ayun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana pagkalooban tayo ng magandang-ganda ngayon. Buhay na paano natin. Kulambutan. Pwede na makulam. Dakma ko lang. Wala na bukid. Pangalawang huli natin. Dito na ako sa may kinatawayan.
Ay, salamat. Nakaisang batog na tayo. Nakaisang batog na tayo. Nandito na ako sa Kalarayan. Kami pala ni Otol. Nandito na rin si Otol eh. Yan sa likod ko, yan si Otol na yan. Sana magsilibasan yung batog. Masarap kasi panain yung batog. Makapal yung likod. At hindi gaanong magalaw. Hindi kagaya ng ibang isda na magalaw. Kagaya ng dalagang bukid na napakalikot. Salamat. Nasitro. Namisay. Bumalik si Utol sa may kinarawayan. Salamat, may ihawin na tayo. Ang daming maliliit na isda. Balingon. Kung tawagin namin balingon. Maliliit. Alauna kwarenta y singko na. Salamat, may pangatlong batog na tayo. Pagkadami nitong balingon. Mga bagong similya.
Ha! Sayang. Tama lang na kasi na inabot. Tribali sana, mga nasa dalawang kilo. Sayang, nakawala pa. Oh no! Nahit shit. Ang yayon kung tawagin namin sa iba naman, timbungan or maninis. Sayang. Oh Grabe. No! Ay, pambira. Ay, talaga naman. Malaki na naman sana. Alanganin kasi yung tama. Pambira. Ay, hindi ko kasi nahawakan sa buntot. Sayang. Sayang talaga. Malaking dugtot tuna na naman sana. Mga nasa tatlong kilo mahigit. Alanganin kasi tama sa likod. Nakapunit. Malakas kasi kaya hindi ko mahawakan. Sayang talaga. Madalang yung isda. Tapos nakawala pa. Mambihira. Kanina yung mamsa nakawala. Ngayon naman yung dugtot o panit nakawala na naman. Grabe. Nasa tatlong kilo mahigit na naman sana.
Salamat. Hindi ko talaga makalimutan yung tuna na yun. Ha, salamat. Timbungan. Salamat. Nadadagdagan yung huli natin. Nandito na ako sa may tapat namin. Lumabas na ako. Nakatagpo na naman sana ako ng ano, malaking mamsa. Hindi ko nasisid. Doon sa may naturon kung tawagin namin. <laughs> Malaki, mga nasa walong kilo siguro mahigit. Hindi natin nasisid ang pambihira. Talaga, oo. Salamat, dalagang bukid ulit. Another. Salamat.
Oh no!
Alas kwatro bente siyete na, dito na ako sa daungan. Update na yung ang dami kasing ano, kaya na maliliit, napakakati. Para nang nilagyan ng sili yung ano natin ah, dito oh. Tapos no. Yan, uwi na tayo. Si Utol wala pa rito. Ano pa siguro sa may kinarawayan. Doon siguro magpapaliwanag yan. Kunti lang yung huli natin. Hindi kasi sumangaya sa atin yung pagkakataon. No? Una, mamsa. Tama na lang na inabutan ng pana kasi mabilis. Mga na, nasa dalawang kilo siguro mahigit. Mga nasa dalawang kilo kalahati siguro. Pangalawa, yung dugtot. Ayun na yung hindi ko inaasahan na lilihis siya ng ano. Kasi yung forma niya pag ganyan, no? Pag ganyan ko lang siya tinira. Tapos gumanyan siya bigla. Kaya dito sa gilid siya tinamaan. Kung hindi sana gumalaw, ah, sigurado yun. Pangatlo, dito sa may kaldera na kung tawagin namin, banda naturon, yan, ganyan. Mamsa. Malaki sana. Kaso, hindi natin nasisid. Siguro, ayun yung nakita ni Utol nung nakaraan na nakatagpo siya ng dalawang mamsa. Siguro ayun yun. Malaki na sana. Kaso pagtapat sa ilaw, karipas agad. <clears throat> So ayun na mga sa bahay. Tapos kiluhin pa natin itong ilang kilo itong huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Ito lang yung nakayanan natin. Yan, kaunti lang yung huli natin. Hindi kasi nagpahuli yung malalaki. Siguro may ibibigay sa atin na mas malalaki pa nun, kaya siguro hindi natin nahuli yun. Sana mamayang gabi makatagpo tayo ng mas malalaki pa doon tapos mahuli na natin. Ayan. Yung dugtot, pilit ko talagang hinahawakan. Kaso hindi talaga mahawakan sa sobrang lakas. Ganyan ko kasi na pinana, oh, pag ganyan. Tapos biglang gumanyan, no. Pagtira ko, tiyempo na pagtira ko, ganyan. Kaya dito tumama sa gilid, tagos dito. Kung hindi gumalaw, no, sigurado sana, maganda sana yung tama. Yan, ibibenta natin to. Isang kilot kalahati.
Ayos na rin to kaysa buklo tayo. At ito, ibebenta rin natin to. Ayan. Anim na dalagang bukid at saka dalawang timbungan or manitis. Kung tawagin naman namin, agingayon. Yun, one point seven. Ayos na rin to. Makakapambigas na rin natin tayo, tayo nito. Makakapambigas na rin tayo. At ito, pang-ulam natin. Ito lang yung pang-ulam namin. Ayos na to. Ito, dinakma ko lang to. Hindi ko na to pinana. Ito yung mga bago. Ito yung bago. Ito yung lalabas itong ano, August saka September yan. Mga September, mga makakahuli naman ito ng medyo madami-dami na naman. Simula ng kanilang season. Ayan, one point one. Ayan. Asa to. Solve na rin ito yung pang-ulam namin. Ayan, yung ulam sa gabi. Yan, magdidiretso lang tayo ng kung ano dyan. At yun, abangan nyo lang po yung shoutout natin. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan. So bali, kumita din tayo ng five hundred fifteen sa huli natin. So bali si Utol, madaming huli. Yun, bali pag alis ko pala, lumabas yung ano, dilis, tapos dumagsa din yung batog. Inabot na daw siya ng liwanag kapapana. So bali umalis ako doon sa may ginarawayan kanina, ano pa lang, mga nasa three thirty pa lang. Ayan. Wala pa daw, pag alis ko wala pa yung dilis. Maya-maya daw, pag malapit na daw lumiwanag, yan, doon na lumabas yung dilis. Tapos dumagsa din yung matog. Ayan. Siguro kung hindi na, hindi tayo, ano, yung mga napana natin hindi nakawala, maka, baka nakadami din tayo. Kumita din tayo siguro ng mga nasa toke din siguro ang kikitain natin. Ayan. So ayun, shoutout po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Yun, shoutout. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Ayan, shoutout. Shoutout kay Vicente Solomon. Shoutout kay Helbert Villesa. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Romel Cadilinia. Ayan, shoutout po. Shoutout din po sa inyo, idol. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Ron Ron Bisacas. Shoutout kay Joel Velasco. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Yan, shoutout po. Shoutout kay John uh, Colyarga, yan, from Pampanga. Shoutout po. Shoutout kay Bia Lopez at kay Sungit, yan, at happy birthday. Ewan ko kung sino yung Sungit na sinasabi niya. Yan, shoutout po sa iyo, ma'am. Yan, Ma'am Bia. At kay Sungit, yan, at happy birthday. Shoutout kay Jem Alota. Shoutout kay Romel Danke. Yan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, the ma'am. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Erwin Makabari and family dyan sa yan, Allen at Victoria, Northern Samar yon, at sa kanyang pamilya sa Buenos Aires. Ayan, shoutout po, shoutout po sa Makabari, yan, family. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Kusa from Bulacan, shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Rio Pederio from Intramuros. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Glenry Lacatango from Quinapondan, Eastern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout sa family Benitoa, ayan, from Negros, at kay Kato, ayan, at sa kan at sa mga anak niya, ayan, kina Nika, Angel, Aika, and uh, Nancy Benitoa. Ayan, shoutout po sa family ninyo. Shoutout kay Shini Yang Yang, shoutout kay Ernesto Fortes, shoutout kay Efren Pilias from K S A. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Ingat-ingat din po kayo dyan sa ibang bansa po. Shoutout kay Michael Bonaobra. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay Rolly Gili at sa mga taga Londres. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Londres. Ayan, Allen Northern Samar. Ayan, shoutout kay Chris Adventure from uh, Ontario, Canada. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jibin Salgado. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pinida Javier at uh, Boron Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ellen May Casumpang at sa kanyang asawa at mga anak. Ayan, kina Butch Maya at Achel and Butchie. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa pamilya nyo. Shoutout kay Joel Bael. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jit Jit Doke. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Tatay Amores. Ayan, shoutout po sa Tatay. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout po kay Angelia, Gilia Reformado. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Marlon's Night Adventure. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Marlon's Night Adventure. Ayan, At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Merchor Puentes mo po. Shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol at sa buong pamilya namin. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am, at sa buong pamilya, pamilya niyo po. Ayan. At kay Otol Rapi, yon, Rapi is for Fishing. Ayun, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, C Adventure P H, Rochoy Fishing Adventure, G C Adventure, Lex T V Official, C Badong Vlog, Johnny Fishing T V, Riangler, Larry, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, Regis, Ro-, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, M G Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye bye.